Hi, so gusto ko lang mag-explain, not because I'm a people pleaser or gusto kong i-defend or clear yung sarili ko kasi hindi naman ganun yung intention ko. Gusto ko lang. Agad na ipinaliwanag ni Cyril Manabat ang diumano pag niya sa interview tungkol sa kanilang successful love team ni Elijah Canlas. Diumano kasi ay umiiwas siya, ngunit hindi nga ito totoo. Kaya naman ipinaliwanag niya ito gamit ang kanyang TikTok account. Hindi rin nagpahuli si Elijah Canlas na ipagtanggol si Zeryl. Ayon kay Elijah Canlas, "Sana no more hate and entitlement from now on. Zeryl is the last person who deserves this. I love Roxjie and its fans so much." Samantala narito at panoorin natin ang rebat ni Zeryl manabat sa kanyang mga basher. Hi, so gusto ko lang mag-explain, not because I'm a people pleaser or gusto kong i-defend or clear yung sarili ko kasi hindi naman ganun yung intention ko. Gusto ko lang gamitin yung platform ko to uh, clarify and to call out this kind of people, this kind of toxic mindset, and to defend of course my boyfriend and of course my ethics, my work ethics. Kasi alam ko naman sa sarili ko and alam naman po ng lahat po ng naka-work ko, lahat po ng staff, lahat po ng co-actors, co-actresses ko na ako po, sobrang professional ko po and wala po akong problema sa mga ipapagawa po ng director, especially po kung yun po yung nasa, nasa story. So, mayroon po kasing incident nung gabi na nandun kami sa premiere night ng My Sassy Girl. And sarado na po yung mall nun. Sobrang gabi na po. And meron po kaming hinahabol kasi kailangan po namin makuha yung bag namin na naiwan po namin sa baggage counter. So yung baggage counter po, nagsasarap po yun pagdating ng 10. And sobrang nag-aalala na po kami kasi 10.30 na po yun kami nakalabas ng sinehan. And sobrang gutom na rin po kami kasi 6pm pa lang po nag-wait na kami for the premiere to start. So, yung gutom and yung taranta and yung pag-aalala dun sa bag namin kasi may mga personal belongings kami dun may cash yung bag. So, super nagmamadali na kami and sumi-air lang ako kasi super naihina ako. Tapos, so, paglabas ko ng CR, may dalawa pong humarang sa akin na gusto daw nilang magpa-picture and then I said, okay, no worries, no problem. Kasi wala naman po talagang problema. Ang sabi ko, okay lang po, pabilisan natin ganito kasi anong oras na. Pero, in a polite way that I can. Tapos po, sabi nila, okay lang ba na quick interview lang or quick reaction lang sa review mo about sa may sassy girl? Yun lang po ang sinabi sa briefing. And we know naman na before interviews or before reviews, lagi pong merong briefing. And kung ano lang po yung brief sa aming actors or celebrities or influencers or kung ano man po yung mga nakakasalubong na mga nag-interview, kung ano lang po yung brief na tanong, yun lang po ang sasagutin. Kasi respeto naman po sa time na hiningi nyo and for the content na you're asking for. So, nagulat na lang po ako na after ko pong magbigay ng review, so, nawamadali na nga po kasi inahabol po namin yung mall arts, bigla po sila nag-follow up question. And, I don't know kung may follow up pa po ng follow up. So, I need to show them po na I'm really in a hurry. Kaya sabi ko, thank you po, thank you so much. And the cut of guard po ako eh. Kasi ang topic lang naman is sassy girl. Bakit po biglang magbabalik sa senior high? Eh, naka-move on na po kami sa senior high. Kami pong mga actress or actors, kailangan naming mag-detach doon sa show kasi lalamunin kami ng stepangs, So imagine, nakapag uh, move on ka na, tapos biglang ibabalik yung tanong. So ako na-cut off guard, pero kailangan ko sagutin yon in the professional way that I can and the polite tone that I can. And dahil na cut of guard ako, yung unang papasok sa isip ko, yun lang po yung sasabihin ko. So, ano po yung sasabihin ko? Eh, di yung totoo na masaya ako and super thankful ako sa lahat ng taong sumuporta sa amin. I'm just really hurt and disgusted by this toxic mindset. Lagi nila sinasabi, wag ako umiwas, siguro may tampuan sila ng boyfriend. Papakita ko Ayan. Ayan. Ayan, kayo na bala mag Basta, hindi ako fan ng mga ganyang mindset. Kasi sa amin sa industriya, kailangan namin maging open-minded. Kung hindi man sa business, sa industriya namin, kailangan open-minded kami. Hindi ko po tatanggapin yung, yung show. Kung alam ko namang marami akong restrictions sa paggawa ng scene. ba diba? Kasi professional kami ni Jello and I'm so thankful and I'm so grateful kay Jello kasi never naging mahirap yung kahit anong scene namin. Even The hardest scene na akala ko hindi ko kayang gawin. Sobrang gentleman ni Jello. And sa mga nag a sa boyfriend ko na baka daw immature or baka daw hindi daw ako pinapayagan, hindi daw ako sinusuportahan. Yung mga nagsasabi na bakit daw hindi daw kami nag ni Jello pag nandiyan yung jowa ko, bakod na bakod. Eh, hindi po. Tada. Uh, ayan o, sobrang dami. Grabe grabe, grabe talaga. Gusto ko lang sabihin na yung boyfriend ko, kaya ako siya pinupush talaga na i-defend. Kasi siya yung unbothered. And ako hindi ko kaya maging unbothered. Kasi I have the platform, I have the voice, and I should call out these people na bothering me. If you guys are saying na dapat hindi ako pumatol, dapat unbothered lang ako, dapat may peace of mind ako, iba-iba po tayo. If you find peace of mind sa pagtahimik or sa paghaya na magiging free tong mga taong to na nagsasabi na kung ano-ano and putting words into our mouth na wala naman silang alam. Personally, sa buhay namin ng boyfriend ko, ako hindi po ako ganun. I find my peace after my battle. I find peace of mind after I pick out and I burst out what I am feeling. Tsaka wala naman pong masama maging vocal or maging outspoken, especially if wala naman akong binabad wala naman akong pinagsasabing masama, wala naman akong sinisiraan ng puri. Ako lang naman po ay nagbibigay ng opinion ko, kagaya n’yong nagbibigay ng opinion niyo na mali-mali, na halatang hindi kayo nagpa-fact check, at halatang ang source niyo po ay comment section lang din, or mga chismis. Kalaban niyo ay yung mga chismis na nasasagap niyo. Sana wag ganun. Sana mag-fact check muna kayo. Kasi pwedeng may maapektuhan kayong ibang tao, or pwedeng may mga hindi involved naman dun sa issue, tapos naapektuhan sila. So, ayun lang. Basta, gusto ko lang sabihin sa inyo na yung boyfriend ko, willing niyang mag-travel na kahit gano kalayo. Willing niyang magstay stay ng kahit gano katagal. Supportahan lang ako. And sa mga nagsasabi na sakal na sakal or bakod na bakod ako ng boyfriend ko kasi lahat ng event nandun siya, that's our way of showing support. Lahat ng laro niya, serious or laro-laro lang, I am there to support him. Our presence is our love language. Kung kayo, wala kayong makitang gano'ng klase ng love, I am very hopeful na sana makikita nyo yung gano'ng love soon sa life nyo. Kasi ang sarap, ang sarap na gagawin mo yung trabaho mo, yung gusto mong gawin, na may sumasuporta sa'yo. So sana hindi natin yun i-take as bad. Kasi wala ginagawa maginagawa masama yung boyfriend ko, nagsusuporta lang naman siya, and hindi niya pinagbabawalan, dumikit ako kay Jello or what. Hindi niya ako kailangan bakuran, guys wala siyang kailangan ibakod o pagbawal sa akin kasi punong-puno yung tao ng assurance. Sa bawat araw, punong-puno kami sa isa't isa ng assurance, okay? Hindi nyo kami masisira sa mga kagaganyan-ganyan nyo. Ako lang, ang, ang, ang intention ko lang is to defend him and also to speak out kasi ayoko na nafe-feel ni Jello na umiiwas ako sa kanya. Though we're talking naman and I'm always vocal naman sa kanya na Uy, hindi, hindi ah. And alam niya yon alam niya natatawa lang kami talagang dalawa. Gusto ko tong i-live kaso so medyo tabingi kasi yung wifi namin, so baka hindi niya maintindihan bawat salita. Kaya, pinicho ko na lang. At isa, hindi niyo na ika-crap-crap. Wait, dream, Nasa wall ko na. Basta ako, okay ako. Good vibes ako. Masaya ako. Masaya ako pag nandyan yung boyfriend ko. Masaya ako kahit wala siya dyan, sinosupportahan niya ako. Bonus na lang pag nandyan siya sa mga attendants. Okay? Sana makahanap kayo ng ganong love hindi kami controlling and we are in very healthy relationship. Yung pagpapatol ko, guys, hindi yung toxicity. Ano ko lang yun, fun. ano ko lang yun, pastime. Pag may time ako, gusto ko lang i-call out yung mga close-minded. Kasi ang saya-saya kaya i-call out. Saka para alam nila na mali sila. Kasi they can go freely na ano ko yan eh, na panghinati yung confidence yan eh. I won't lose myself coincidence. Charot. Yun lang good vibes lang and I love my boyfriend I love Jello I love Senior High and I love Rocks G fans okay and I love you bashers kasi ang dami time para maghakot ng mga hindi na fact check na mga comments I love you guys